Binalot sa tape tsaka sinilid sa kahon ang bangkay ng isang babae sa Tondo sa Maynila. Droga ang isa sa mga tinitingnang motibo sa pagpatay. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Walang kawala ang dalawang sospek na sangkot sa isang krimen sa Tondo, Maynila nitong Sabado. Balot ng packaging tape ang buong katawan at nakasilid sa kahon. Ganyan natagpuan ang bangkay ng isang babae sa kalsada ng Barangay one oh nine nang silipin ang kuha ng C C T V, nakita sa kabilang barangay ang isang rider, dala-dala ang kahon. Nandyan ang bangkay ng biktima. Hindi na nahagip sa video pero iniwan na yan ng rider sa Kapulong Street. Pinulot naman ito ng isang residente sa pag-aakalang nahulog lang ito ng delivery rider. Pero nang buksan, doon na tumambad ang bangkay ng babae.
Meron siyang tattoo na hasmin sa bandang kanang binti niya na may tatlong star. Nasa four nine ang taas niya. Na babae na ano kasi. Kaya nagmukhang bata siya na kasya sa kon. Tiniklop.
Kinilalang biktima na si Jasmine Salvador, tatlumpu't dalawang taong gulang, residente ng Santa Cruz, Maynila.
Malinis naman po yung kanyang katawan, wala po yung uh, visual uh, search natin, nakita naman wala nga po pero mga sugat o whatsoever.
Tansya niyo sir, uh, ilang araw na po siyang patay nung nakita?
Siguro mga estimate ko lang ho, ah, mga isa hanggang dalawang araw.
Itinanggi ng mga sospek ang paratang. Dati na rin umano silang nasangkot sa illegal drug trade. Bukod sa dalawang inaresto, nadakip na rin ang rider na nag-iwan sa kahon. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.